Good morning, everyone!
Ano ba yan, Catherine? Kaaga-aga ang ingay mo. Natutulog ang tao eh. Ah, ah.
Ninang Joy, nakahanda na po yung pagkain.
Eto na, inaanak! Ano kayang hinanda ni Catherine? Catherine, meron ka na bang nabalitaan sa kapatid mo at saka sa mga pinsan mo?
Wala pa nga po eh.
Kasi aalis na ako sa susunod na araw eh. Baka hindi ko na sila maabutan.
Ninang, ikukwento ko naman sa kanila kung gaano ka kabait dito sa bahay, ganon.
Salamat, Catherine, ha, sa 3 buwan na pagkakasama natin dito sa bahay. Isa ka sa mga pinagkakatiwalaan kong inaanak.
Ninang Joy, na-appreciate ko po yung tiwala niyo sa akin. Pangako, hindi ko po sisirain yung tiwala niyo.
Tari ka na, inaanak. Kumain na tayo.